Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay pag-uusapan natin kung bakit ba nagpupulahan ang ating mga dashboard. Ayan, so meron dyan yung post reach, interaction or engagement, net followers, um, three second video, mga ganyan. So, bakit nga ba namumula yung dashboard natin? So, pagkukumparahin natin yung dashboard natin noon na kulay green at dashboard natin ngayon na kulay red. So, ibig sabihin po niyan, noon, nung last few weeks or month na kulay green yung dashboard ninyo, ibig sabihin, mas maraming nakikipag-engage or nakakarating, mas marami kung saan nakakarating ang ating mga post.